Mga kasitaw, eto na nga, ang dami-dami kong orders. Hindi po ako naghahanap ng client or nag-aalok sa mga items na binebenta ko po. Si seataoo na po ang bahala. Seataoo Dropshipping E-Commerce. So ikaw, kung nakita mo to or dumaan ako sa iyong screen, kung naghahanap ka ng mapapagkakakitaan, eh, ito na ang iyong sagot <laughs> sa mga dalangin na pwede ka nang kumita sa pagda-dropshipping through online. So, ang kailangan mo lang gawin is mag-register at saka mag-create ng account at saka pumili ng item po or mamuhunan po. Si seataoo na po ang bahala na maghanap ng client natin para bumili sa mga item natin at saka mag-pick up at saka mag-prepare at saka mag-deliver sa mga products. Salamat sa panonood. Ilalagay ko po sa comment section ang aking referral code para po makapagsimula ko na. Just click po at saka ilagay po yung aking referral code at saka ano po, fill up mo po iyon, tapos download seataoo at saka yun. Kapag tapos ka na, i-PM mo ako para mag-guide kita kung paano. Salamat!